Magandang araw, mga kakwentuhan! Isa na namang panibagong kwento ang ating matutunghayan at maririnig na siguradong ating mapupulutan ng aral at inspirasyon sa buhay. Kwentong pinamagatang Ibang Hiling. Sa buhay, hindi natin palaging makukuha ang bagay na ating hinihiling. Paminsan-minsan ay kailangan rin nating maghirap upang makamit ang minimithi ng ating puso. Handa ka bang mapunta sa pamilyang hindi hinangad na ika'y makuha? Sa pamilyang ang kagustuhan ay taliwas sa mayroon ka? Kilalanin si Rasia, ang batang nanatiling mapagmahal sa gitna man ng sakit at paghihirap na kanyang nadarama. Mula sa mga kadugong inakala niya ay kanyang kakampi sa bawat pagsubok na kakaharapin ng musmos na bata. Si Rasia ay ang panganay sa kanilang dalawang magkapatid ni Rolando. Alam naman natin na hindi talaga maiiwasan sa pamilya ang magkaroon ng favoritism. Hindi man ito aminin ng ating mga mahal na magulang. Una pa lamang kasi ay hiling na ng mga magulang ni Rasia ang magkaroon ng isang lalaking anak. Ang dahilan kasi ng mga ito ay lalaki ang magtutuloy ng kanilang magandang lahi. Bagamat mabait ang batang si Rasia, ay hindi pa rin ito pansin ng kanyang mga magulang. Mula nang ipinanganak nito ang nakababatang kapatid, ay mas lalo pang nawala ang atensyon sa kanya ng mga ito. Ngunit kahit ganoon ay walang inggit na nadarama ang batang si Rasia. Nagpapasalamat pa nga ito at hindi katulad sa turing sa kanya ang turing ng mga ito sa pinakamamahal na kapatid. 9 na taong gulang pa lamang ay sanay na sa gawaing bahay ang batang si Rasia. Dahil nga panganay ay ito ang laging utusan ng kanyang mga magulang sa gawaing bahay. Tulad ng paghuhugas, pagpaplantsa ng sariling uniforme, pagsasaing at pagligo mag-isa. Bagamat damang-dama ni Rasia ang pagiging maalam sa gawaing bahay at pag-aalaga sa sarili ay hindi pa rin ito sapat para sa kanyang ina.
Isang hapon habang nagtatahi ang batang si Rasia ng kanyang butas at puno ng iba't ibang kulay na tela na ginawang pantapas sa kanyang uniforme sapagkat simula na naman ang pasukan sa kanilang klase ay dumating ang kanyang ina at kapatid nitong si Rolando na may ngiti sa mga labi at nagtatatalon sa saya. Saya rin ang bumalot sa puso ni Rasia nang mataman ang laman ng supot na dala ng kanyang ina. Kita kasi sa transparent na plastic nito na may iba't ibang kulay ng notebook, uniforme, lapis at iba pang gamit pang eskwela. Agad na tumayo si Rasia at nagmano sa kanyang ina. Mano po, Nay? Ano pong pinamili niyo? Magiliw na wika ni Rasia sabay kuha sa kamay ng kanyang ina. Napahabas namang binawi nito at alis sa kanyang harapan. Hindi na lamang ito pinansin ng bata at baka hindi lang narinig ng kanyang ina. Rolando anak, isukat mo na itong bago mong uniform at simula na ng pasukan mo bukas. Wika ng ina ni Rasia at umupo sa kanilang sofa. Inilabas nito ang laman ng puting supot na halos pumutok na sa damit at mga gamit. Opo, Nay! Masayang wika ni Rolando, sabay lapit sa ina at taas ng kamay. Natuwa naman ang ina sabay tawa at sabing, ikaw talaga, nagpapababy ka pa rin, hayaan mo at ikaw lang ang nag-iisang baby ko. Kurot ng kanyang ina sa ilong ni Rolando sabay halik sa pisngi nito. Nakangiti namang nakatanaw si Rasia sa nakikitang kilos ng nakababatang kapatid. Nang naisuot na ni Rolando ang uniforme ay agad itong tumakbo papalapit sa kanya. Ate Rasia, tignan mo, bagay ba? Magiliw na tanong ni Rolando. Napangiti naman ang ating si Rasia sabay paikot sa kapatid. Napakapogi naman ng baby namin. Nay, ako din po ba meron? Wika ni Rasia at binaling ang atensyon sa ina. Hindi naman nagsalita ang ginang at inilabas ang mga laman ng supot. Niluwa nito ang tatlong pares ng uniformeng panglalaki, school bag, notebook at mga krayola na karamihan ay tatak Ben 10. Sa bawat labas ng ina ni Rasia ng gamit ay siya namang kuha ni Rolando ng mga may tatak ng paborito nitong palabas. Hanggang sa tatlong pirasong notebook na lamang ang natira dito.
Napangiti si Rasia sa nakita, kahit na hindi kasing dami at kasing gagarbo ng gamit ni Rolando ang binili sa kanya ng ina, ay na-appreciate pa rin ito ng bata. Agad na kinuha ni Rasia at nagtitinakbong niyakap ang ina. Salamat, Nay! Hindi maiwasang sigaw ni Rasia sa tuwa. Ngunit sa kadahilan ng hindi niya alam, ay umiwas ang kanyang ina sa yakap na gustong ibahagi ng bata. Magluluto na ako ng pagkain. Rolando, anak, halika dito at aayusin pa natin ang mga gamit mo. At ikaw naman, Rasia, napakakalat to! Utos at turo ng ina ni Rasia sa paligid kahit kakalinis niya lang rito. Maglinis-linis ka naman. Sayang pagpapaaral ko sa'yo. Kahit sa simpleng bagay eh, hindi kita mapakinabangan sa paglilinis. Kababae mong tao. Dagdag pa ng ina ni Rasia. Dali-dali namang kumuha ng walis ang dalaga at nagsimulang maglinis muli. Kahit na sa totoo lang ay ang plastic na inuuwi nito ang tanging kalat ng kanilang sala. Maya-maya pa'y naalala ni Rasia ang kanyang pangangailangan ng bagong uniforme. Bitbit ang kaninang palda na tinatahi ay lumapit si Rasia sa inang naghihiwa ng inlutong ulam. Nay, pwede po bang magpabili ng bagong uniforme? Ang dami na po kasing butas nitong palda ko oh. Wika ng batang si Rasia sa mababang boses. Napalingon naman ang ginang na magkasalubong ang kilay. Abat, kasalanan ko bang burara ka sa gamit mo? Siguro, panay ka pakikipaghabulan at harutan dyan sa mga kaklase mo. Isa pa, wala ko pambili. Kita mong hirap na hirap na nga tayo sa gastusin sa araw-araw. Naghahangad ka pa ng bagong uniforme. Tuwak sa tatay mo manghingi at said na said na ako. Galit na litanya ng ina ni Rasia. Nang dumating ang kanyang nakababatang kapatid at lumapit sa ina. Nanay, may problema po ba? Inosenteng tanong ni Rolando, bitbit ang hawak nitong bagong laruan. Wala naman anak ko, bakit? Maglaro ka lang doon at naghahanda na si nanay ng merienda ng pinakamamahal kong anak. Lambing na wika ng ginang kay Rolando na animoy gigil sa kakyutan ng bata at hindi nagbitaw ng maanghang na mga salita sa panganay na anak na si Rasia. Sige po, Nay. Tanging nasambit na lamang ni Rasia, bitbit pa rin ang butas-butas na palda, ay lumapit si Rasia sa kanyang amang nag-iinom. Tay, pwede po ba akong magpabili ng bagong palda? Sira na po kasi uniforme ko eh. Tanong ni Rasia sa ama. Bagong uniforme? Bakit? Sino ka ba? Anak ba kita? Wika ng kanyang lasing na ama na halos hindi maintindihan ang sinasabi sa sobrang lasing at pagkapula.
Hindi naman kita ginusto. Hindi ako tatay mo, pulot lang kita. Dagdag pa ng kanyang ama. Rolando anak, halika nga dito. Tawag ng ama sa kanyang nakababatang kapatid. Itong anak ko, nag-iisang anak ko. Ewan ko ba sinong magulang mo? Basta ako, dagdag pasanin ka lang sa buhay ko. Ba't ba kasi nag-aral ka pa? Magtrabaho ka na, magaling ka naman na maglinis ng bahay. Bakit hindi ka pa magkatulong dyan kila Aling Inday? Total, kaya mo naman ang sarili mo eh. Dagdag pang litanya ng lasing na ama. Ang musmos na bata ay walang nagawa kundi tanggapin na lamang ang sinabi ng magulang at hindi napigilang maiyak ni Rasia sa mga sinabi nito. Tumakbo si Rasia sa kwarto at doon nagtago't humagulgol. Kinagabihan ay nagising si Rasia sa tunog ng nilalak na pinto. Sa haba ng tulog nito ay hindi na nakasabay pa sa hapunan ng kanilang pamilya. Pagkalabas ng silid ay kanyang nakita ang ina na kinakadena ang yero ng kanilang munting daanan palabas ng bahay. Nay, kumain na po kayo? Tanong ni Rasia sa ina. Binuksan ni Rasia ang takip ng kawali at nakitang simot ang ulam na niluto nito. Tapos na, sa kaartehan mo, naubusan ka na ng ulam. Ngayon, magtuyo ka. Wika ng ina. Masarap naman po ang tuyo. Magiliw na wika ni Rasia. Umirap na lamang ang ina sabay patabog na kinandado ang pinto at bumalik sa kwarto nito. Bakas sa kawali ang naiwang chicken curry na niluto ng ginang. Para sa kanya kasi ay mala-chef ang ina na kahit na anumang iluto nito ay talagang mapapakain siya ng marami. Paborito rin ni Rasia ang tuyo na may kamatis. Ito kasi ang madalas na agahan ng kanyang ina at ama. At si Rolando naman ay hotdog sapagkat bata pa ito. Tahimik na kumakain si Rasia nang lumapit sa kanya ang kanyang nakababatang kapatid na nagpupunas pa ng mata. Ate? Oh, bakit bumangon ka, Rolando? Matulog ka pa, gabi pa. Wikang muli ni Rasia habang ninanamnam at sinisipsip pa ang ulam na tuyo. Nagugutom pa ako, ate. Wikang muli nito habang nakatingin ng nakakaawa sa panganay na kapatid. O siya, tumabi ka dito, magsalo tayo. Masayang kumain ang magkapatid at muling bumalik sa pagtulog pagkatapos. Kinabukasan ay nagising si Rasia sa kalabog na nanggagaling sa sala at boses ng kanyang ina at ama na nagmamadali.
Hindi lingid sa kaalaman ng batang si Rasia na may allergy ang nakababatang kapatid na si Rolando sa tuyo. Kaya mula bata pa man ito ay iba na ang ulam nito pag tuyo ang kanila at ang kanyang ama at ina. Agad na lumapit ang ama ni Rasia sa kanya at mahigpit na hinawakan ang kanyang braso. Ano pinakain mo sa anak ko? Galit na tanong ng ama ni Rasia sa kanya. Dali-daling tumakbo ang ina ni Rasia sa kusina at hinagi sa bata ang plato na may bakas pa ng tuyo. Kapag may nangyaring masama sa kapatid mo, mananagot ka sa akin. Diin na wika ng ina ni Rasia. Tinakbo sa ospital si Rolando na namumula ng sobra at namamaga ang mukha. Kinukumbulsyon din ito at tumitirik na ang mga mata. Sa tingin ng ina ay gabi pa lamang nang atakihin ito ng allergy. Naiwan namang tulala at luha sa mukha at impit na iyak ang musmos na bata. Dahil sa severe allergy ng kapatid ay na-confine ito sa ospital at kalaunan ay binawian ng buhay. Sa kadahilanang hindi kaya ng mga itong magbayad ng doktor at mula noon ay lalong lumaki ang pagkadisgusto ng magulang kay Rasia. Makalipas ang ilang taon at tumungtong na ng high school si Rasia, mula noon ay pinipilit na ng magulang na muling makabuo ng lalaki na anak. At araw-araw ay inaalipin at sinisisi siya ng mga ito sa pagkawala ng kanilang pinakamamahal na anak. Sa murang edad ay walang katapusang utos at trabaho ang ginawa ng dalaga upang matustusan ng pag-aaral at makapagbigay sa magulang nito. Sa paniniwalang isang araw ay patatawarin siya ng kanyang magulang sa kamalian na kanyang nagawa noong siya ay musmus pa lamang. Hindi na rin halos nakakain si Rasia sa tamang oras, kahit na mismong mga kasamahan nito ay nag-aalala sa kalusugan ng bata. Isang araw habang naglalakad ang ngayong dalaga na si Rasia ay hindi napigilan nitong matumba. Agad na pinatawag ang magulang ng dalaga para papuntahin sa ospital na pinagdalhan dito. Namumutla at puros pasa ang katawan nito at ilang linggo na rin ang nakakaraan nang magsimulang maglagas ang buhok ng dalaga na naging dahilan upang madalas na gumamit ng sombrero ito.
Gulat ang mga matang napatingin ang mga magulang ni Rasia nang tanggalin ng doktor ang sombrero nito. Sa hindi inaasahang dahilan ay napaiyak ang ina ni Rasia at humagulgol sa asawa nitong tulala at hindi makapagsalita. Sa pagkakataong iyon ay naramdaman ng magulang ni Rasia kung gaano kahalaga ang isang anak. Walang araw na hindi binantayan at dinalaw ng amang nagtatrabaho si Rasia sa ospital. Todo kayod ang mga ito upang gumaling ang kaisa-isang anak na natira sa kanila. Pagkalipas ng 5 taon ay ipinaalam ng doktor na cancer-free na si Rasia. Isa na itong cancer survivor sa pagtutulungan nilang magpapamilya. Magaling ka na! Salamat sa Diyos! Hindi mapigilang sigaw ng ama ni Rasia sabay yakap sa dating musmos na bata. Napayakap rin ang kanyang ina at umiyak ng tahimik sabay bumulong ng, "Patawarin mo ko, anak." Nanghingi rin ng tawad ang ama ni Rasia sa lahat ng masamang bagay na kanilang nagawa sa anak na siya namang agad na tinanggap nito. Ano man kasi ang nagawang masama ng magulang ni Rasia dito ay hindi ginawang dahilan ni Rasia upang magalit sa mga ito. Bagkus ay ginawa niya pa itong dahilan upang magsumikap at maging proud sa kanya ang kanyang mga magulang. Sa buhay, minsan, mas mabuting tanggapin natin kung ano ang ibinigay ng Diyos sa atin, sapagkat may dahilan kung bakit ibinigay ito ng Maykapal. Ang pagiging isang magulang ay isang malaking responsibilidad na dapat ay gampanan ng tama at pahalagahan. Ang pagbibigay ng halaga sa isang anak ay hindi dapat nasusukat sa kung anong kasarian ang iyong hangad. Hindi dapat natin isisi sa isang musmos na bata kung bakit sila ang ibinigay sa atin, sapagkat ang lahat ng bagay ay may halaga at dahilan kung bakit nangyayari.
Maraming salamat sa panonood, mga kakwentuhan. Huwag kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong istoryang mapupulutan ng aral at inspirasyon sa buhay. Hanggang sa susunod nating istorya, mga kakwentuhan.